Ngayong araw na to ay kakaibang storya ang mapapanood nyo. Isang underdog player na may sunod-sunod na matitinding pagsubok ang biglang dumating sa bahay. Sino siya?
Ako si Alexander Bagares, taga dito sa Dasma. Di ako magaling pero may pangarap ako.
Ano nga ba ang napakatinding kwento at pinagdaanan ni Alex Bagares?
Nung high school ako, hindi ako nabigyan ng chance parang makapaglaro sa basketball team ng high school kasi nilipat ako sa volleyball kasi nga wala pa akong skills noon. Pero gusto kong mag-basketball talaga.
Pinagpalit mo yung school na sana nakapasok ka na for a team na hindi naman tumuloy, hindi mo nakuha yung sweldo mo, and the reason why gusto mo magkaroon ng sweldo is to, of course, support your dad na in the end, bumigay din yung dad mo. So that's the breaking point.
Grabe din talaga ang pinagdaanan ni Alex na kahit ako ang mapunta sa posisyon niya, eh siguro hindi ko rin alam kung paano yun susolusyonan.
Eto na, yung third year college ako, nakapaglaro ako ng intrams sa Perpetual, sa Las Piñas, sa main.
So nag-M V P nga si Alex sa isang intrams at dahil doon ay binigyan siya ng pagkakataon ng Perpetual na papasama sa team.
Ngayon, nag-stand out ako doon, tapos napansin din ako ng ano doon, ng coach, si Coach Dizon. Tapos ngayon, lumapit din ako, kinapalan ko mukha ko din. Pumunta ako, sabi ko, nagpakita ako doon kahit kasi yung iba napanghihinaan ng loob pag mag-isa lang sila eh. Ako wala akong backer noon, tinesting ko, tapos ayun, nabigyan ako ng chance makasabay sa ensayo nila. Tumagal yun ata ng one to two months, ganyan.
Pero sa hindi inaasahang dahilan ay kinakailangan niyang umalis ng Perpetual.
Nung one to two months na yung training ko doon, umuwi yung tatay ko galing sa barko, tapos di namin alam, isang araw, di na siya nakakapagsalita, ganyan. Tapos nag-collapse siya. Yun pala, may aneurysm siya sa utak.
At yun na nga ang isa sa pinaka nakakalungkot na balita. Just imagine, nakapasok ka na sa school na gusto mo and nung nandun ka na, kinakailangan mong i-give up dahil syempre, mas importante yung pamilya at kinakailangan mong kumita. And during this time, financial problem din ang hinaharap ni Alex, kaya kinagat niya yung opportunity sa P S L dahil doon ay kahit papano, meron siyang sweldo.
So, nung time na yun, gipit kami eh. Kasi wala namang ibang inaasahan eh. Tatay ko lang. So, kailangan ko mag-isip ng paraan kung paano, kung paano tutulong. Ngayon, nag-open up din yung opportunity makapaglaro sa P S L, sa Pilipinas Super League sa twenty-one under. Nasa isip ko kasi noon na kahit papano may allowance doon, magagamit ko yun, makakatulong yun para sa, kahit hindi na sa medication siguro ng tatay ko, kahit sa panggastos namin ng nanay ko. Kasi bantay kami sa ospital, sa bahay, pabalik-balik kami.
Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo. At dahil nga magaling si Alex ay nakapasok siya ng P S L. Just imagine, kinuha siya ng Perpetual, ng team ng P S L, ibig sabihin meron talaga siyang talent. Pero hindi pa doon nagtatapos ang problema na haharapin niya.
Nung nasa P S L na kami, Ah, tuwing gabi nagbabantay ako sa tatay ko noon, tapos umaga training namin, araw-araw din yun. Ah, pumupunta pa rin ako doon, pinipilit ko kahit may dala-dala akong problema. Nakuha naman, maganda naman kinalabasan, matutuloy na, magsisimula na yung league. Exposure kasi yun eh. Ang nangyari naman nun, bigla na lang nag-chat na yun nga daw, hindi matutuloy since nagka-problema sa management, sa manager, parang biglang nag-back out, ganyan, or may iba pang issues pagdating din sa pera. Tapos after din nun, so ayun na nga, tinabla ko yung school, wala na ako, nagpunta ako sa P S L, di natuloy. Tapos pag uwi ko pa nun, malalaman ko na yung dad ko is announced na siya as dead. Ni-revive siya, nabuhay, pero may ano na lang, machine na lang yung nagpapa, nagsusupport. Ang pinakamabigat pa na desisyon sa akin na nangyari nun, yung, yung magulang ko, yung nanay ko, hindi niya kayang pirmahan yung waiver na do not, yung D N R. So yung pinakamabigat pa na nangyari sa akin noon, nung nalaman ko na namatay yung tatay ko, kasabay yung mga frustration sa career ko na gusto tahakin, is yung mabigyan ng, kumbaga, na responsibilidad para pirmahan yung D N R. Kasi naintindihan ko nanay ko na madami na siyang dinadala noon, hindi niya na mapipirmahan yun. So, supposed to be re-revive pa yung tatay ko, pero hindi na. Kasi pinirmahan ko na yung waiver. So, yun yung pinaka, parang pinaka matapang din na desisyon na ginawa ko sa buhay ko.
Grabe at matitindi talaga ang mga pagsubok na dumaan kay Alex na madalas sa teleserye lang natin napapanood.
Yung ano, parang breaking point ko kasi pinagpalit ko po yung Perpetual. Nag-training ako sa P S L, naka-confine yung tatay ko, nag-training ako sa P S L. Nung opening na, nag-back out po yung team namin. Namatay dad ko. Tapos, namatay po.
Namatay dad mo?
Bilang isang anak at bilang isang player ay napakahirap ng bumangon sa sitwasyon na yon. Pero nangyari na ang nangyari at kahit ako nagtataka kung paano niya hinaharap ang araw-araw. So pagkatapos ng lahat na nangyari kay Alex na yon ay sinubukan niyang pumunta dito sa Mavs at yun nga yung araw na nagulat kami na bigla na lang dumating. Usually kasi kapag may mag-e-enroll or meron kami scholar na darating ay nakaschedule.
Tapos ngayon, nakita ko sa Facebook, nagbukas yung Mavs Academy. So, ako syempre, nagbaka sakali ako. Matagal na ako nag-message sa Mavs, actually. Kung hindi ako mabibigyan ng oportunidad, kakatukin ko ngayon yung pinto ng oportunidad. So, ang ginawa ko, naglakas loob ako pumunta dito.
Pero bigla siyang dumating na nagtataka kami ano yung pakay niya. And dun palang araw na yun mag-e-enroll siya na hindi rin naman namin alam ang pinagdaanan niya, hindi pa namin alam kung ano talaga ang storya niya.
Kagaya ko na, syempre, kinapalan ko na mukha ko. Nag, kumbaga, nag-take risk ako na itanong kung pwede bang mag-scholar.
Tapos doon ko na nakilala si Kuya Tupe. Si Kuya Tupe, yung parang management. Ngayon, nag-usap kami. Tinanong ko, Kuya Tupe, pwede ba akong mag-scholar? Sabi niya, nako, hindi ganun kadali yun, lahat dumadaan sa proseso. Ako, nung narinig ko yun, parang na ano ako, sabi ko, kasi wala na akong choice eh.
And since meron talagang proseso para maging scholar, hindi rin namin agad binigay kay Alex yun. Pero sabi ko kay Toper na pakiramdaman natin, tingnan natin kung ano magiging basehan ng uh, ensayo niya dun sa four sessions na i-enroll niya dahil meron lang siyang fifty percent down payment. And yung down payment na yon, kinakailangan niya ma-fully paid after ng four sessions. Pero sabi ko, tingnan natin kung ano mangyayari sa four sessions, saka tayo magdesisyon.
Uh, bigyan ako ng chance ni Kuya Tupe, ng management, na makapag-enroll kahit half lang yung payment ko. seven K, nabigyan ako ng four sessions. Pero sa four sessions na yon, sinabi ko sa sarili ko na dapat may mapatunayan ako, mapakita ko.
Dahil sabi ko nga, ang scholars ay merong proseso na pinagdadaanan na unlike Alex, bigla lang siyang dumating. Hindi naman pwedeng kakatok ka sa bahay tas bigla kang sasabihin na pwede ba akong maging scholar dahil meron niyang proseso. At hindi namin agad yung binigay kay Alex dahil kung talagang totoo siya at gusto niya maging scholar ay gagawan niya ng paraan at yun ang gusto kong makita sa kanya.
That di ko daw isipin yung problem kasi di ko alam kung saan nakukuha nun, wala na ako, walang wala na ako nun short. Ngayon, umutang ako sa, ayun, sa boss ko. Alam niya yan, alam niya kung, kay Boss Roy, alam, alam niya kung ano.
Ngayon nalaman na natin ang naging storya at matitinding pagsubok ni Alex. Sa loob ng four sessions ay malalaman natin kung deserve ba niya na maging scholar dahil hindi naman porket meron kang matinding pinagdaanan ay qualified ka na. Kaya't yan ang dapat niyong hintayin sa mga susunod na ensayo na gagawin ni Alex.